Hello mga kaulaga, ayan, another mini vlog na naman tayo ngayon for today's video. So ayan nga, pumunta nga kami nito sa Pagsanjan at nagkayaan kami. At ayan, ang dami naming dalang pagkain dito. At mga kaulaga, ang akala talaga namin ay ang Pagsanjan is parang yung maliliguan mo lang na ilog-ilog. Tapos may falls.
Tapos ang hindi namin alam mga kaulaga, ganito pala yan sasakyan namin papunta doon. Kasi iba pala yung, iba pala yung ano, yung sa kabilang dadaanan. Masyadong matarik at mataas yung, sobrang taas daw talaga ng hagdan at hindi kaya ng may kasamang bata.
Mga kaula, so ito na nga mga kaulaga, tingnan nyo naman yung dinadaanan namin. Ayan, kami lang talaga yung may dalang pagkain dyan. Kung makikita nyo, may mga ibang bangka na na may mga nasa unahan namin. As in, kami lang talaga yung may dala-dalang pagkain dito. Meron kami dalang spaghetti, kanin, ayan, hotdog, sandwich. Ayan, as in picnic na picnic nga talaga mga kaulaga. Kung nakikita nyo yung nasa uh, bag na unahan ng kasama ko. Ayan, yung nasa unahan nga pala namin na isa, ah, kasama ko din yung pati yung nasa likod, bali nasa gitna kami mga kaulaga. Sabi ni kuya, medyo malapit na daw kami dito sa part na to. Ayan, kitang-kita nyo naman, ang itim-itim ko na. Naawa na nga kami dito mga kaulaga sa mga boatman namin kasi tingnan nyo naman pagkalaki-laki ng mga bato. Tapos mga kaulaga, tingnan nyo, may mga, may mga nakalagay talaga dito malalaking tubo kasi ano, doon pinapadaan yung mga bangka sa ibabaw para lang makadiretso kami sa unahan. Kasi sobrang hirap talaga mga kaulaga. Lalo pagpapunta ka pa lang mga kaulaga, salubong nyo yung agos ng tubig kaya medyo mahirap para sa kanila. Sobrang hangang-hanga kami nga dito sa kanila mga kaulaga. Kasi ramdam namin yung hirap ng trabaho nila. Siya nga pa nga pala mga kaulaga, bawal nyong ilagay yung inyong mga kamay dito sa gilid ng, ng bangka kasi baka mamaya may tendency na maputol ang inyong mga kamay. Kung makikita nyo yung mga bato na yan, ayan. Kung makikita nyo dyan, masyado kasing dumidikit yung mga bangka dyan. Kaya talagang may chance na maputol ang inyong mga daliri pag once na nilagay nyo yung mga kamay nyo sa side ng bangka mismo mga kaulaga. Kaya tips ko pagka pupunta kayo ng Pagsanjan mga kaulaga, ayan, wag na wag na kayo magdadala ng pagkain kasi hindi, hindi nyo rin naman siya mai-enjoy. Kasi ilang oras lang naman kami dyan at balikan kami.